Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Anong password po nito, ma'am? Eh, sir?
Ang concern pala ni ma'am ay nagre-restart ang kanyang iPhone 11 every 3 minutes. Kaya ang ginawa ko ay tiningnan ko ang analytic data ng iPhone sa setting para makita ko ang exact logs ng system at magkaroon ako ng idea at starting point sa aking gagawing diagnosis. At habang chine-check ko ang unit ay bigla itong nag-restart. This will prove dun sa concern ni ma'am na nagre-restart nga ang unit, and beside, nakita ko rin sa analytic data na may missing sensor na nadedetect si CPU, kaya yun ang reason kung bakit nagre-restart every 3 minutes ang iPhone. And upon knowing the issue ay nag-decide na akong baklasin ang unit para mas lawakan ko pa ang gagawin kong diagnosis. Pero sa hindi inaasahang pangyayari ay nagulat na lang po ako na biglang nagkaroon ng mga linya ang display ng LCD. Nakakalungkot dahil paniguradong mag-aabono na ako dito. Nakita nyo naman po sa unang parte ng video na malinaw at malinis ang display ng unit, nagkaroon lang ng lines nang baklasin ko na ito kaya sa ayaw at gusto ko kailangan ko itong palitan. Kasama po talaga ito sa trabaho naming mga technician, walang magaling at baguhan pagdating sa disgrasya. Ngunit pagdating sa responsibilidad ay dito na magkakaalaman kung sino ba ang responsable sa irresponsable. Hindi lahat ng technician ay madaling kausap pagdating sa problema, kaya mahalaga sa isang technician na magkaroon ng credibility dahil kung wala ka nito, hindi ka eligible sa ganitong trabaho. May mga mang-ilan-ilan pa nga pong pumupuna sa aming mga technician na para bagang ipinamumukha nila sa amin na para kaming mga mandarambong. Katulad na lamang sa isang nagkomento sa aking video na kanyang sinabi na bakit 3,500, yun lang naman ang pinalitan mo at may kasama pang paghalakhak. Ang ganito pong klaseng pagpuna ay masasabi kong walang kaalaman sa aming trabaho o di kaya'y pang-iinsulto sa propesyon ng may propesyon. Doon po sa video ko ay iPhone 14 Plus po ang ipinagawa sa akin ng aking kliyente. Nagkakahalaga po yon ng 35,000 to 40,000 sa ngayon. Bukod sa may kamahalan ng piyesa ay hindi lahat ng technician ay kayang gawin ang ginawa ko. Kapag ang isang trabaho ay bibihira ang may kayang gumawa, asahan mong mahal ang labor fee. Just imagine kung yung iPhone 14 Plus na siningil ko ng 3,500 ay itong ginagawa ko ngayon na iPhone 11 na di inaasahang na disgrasya ang LCD, papayag kayang bigyan ko lang ng 500 ay okay na sa kanya? Siyempre hindi. Kaya kung gusto mong questionin ang singilan naming mga technician, ay suotin mo muna ang sapatos namin saka mo kami ulit questionin. Huwag natin ipagkumpara ang singilan ng bawat technician, hindi porket mura sa kabilang shop ay dapat ay mura rin sa ibang shop.
Hindi po ganon ang sistema sa services business, nakadepende po ang pinal na singil sa mapagkakasunduan ng gagawa at magpapagawa. Kung namamahalan ka sa isang shop ay baka hindi ikaw ang target market niya o baka hindi yon ang swak sa budget mo, pwede mo namang tawaran pero sana huwag mong iinsultuhin. Magkakaiba ang singilan ng mga technician depende sa lokasyon, level of skills, at advantage of equipments. Natural na mas mahal ang singil ng mga technician sa probinsya kung ang pag-uusapan ay sa mga pyesa ng LCD battery at iba pa. Mas mahal din maningil ang mga technician na magagaling at ang mga shop na mga advance ang tools na gamit ay paniguradong mahal yan silang maningil dahil ang mga target nilang customer ay yung mga may kaya din talaga. Di tulad kasi ng sa product industry na may suggested retail price. Sa mga services naman kasi tulad po ng sa mga technician ay depende sa mapagkakasunduan ng both sides, may mababang maningil at meron naman ding mataas, basta ang mahalaga ay nagkasundo kayo at nasatisfied ka sa kanyang serbisyo. Balik na nga po pala tayo dito sa aking ginagawa. Dito ay nagtry akong magkabit ng bagong charging flex dahil base sa logs sa analytic data ng unit ay ang possible na may issue ay ang charging flex, side button at ang NAND IC. At swerte naman dahil tama naman po tayo sa ating analyzation na ang charging flex nga ang may problema. Kaya ko po nasabing swerte ay nang kinabitan ko ng genuine charging flex na mula sa ibang unit ay lumagpas na sa 3 minutes na naka-on at hindi pa rin nag-restart. Ganito po tinitest ang 3 minutes issue sa mga iPhone, pumunta lang po kayo sa stopwatch at i-play lamang ito. Kapag lumagpas sa 3 minuto na hindi nagre-restart ang unit, ay ang ibig sabihin lang ay solve na po ang problema.
Ma'am, ito ang sira ng unit nyo, ma'am. Ito po ang sira ng unit ninyo.
Naku.
Yung charge, ito po yung charging flex niya.
Tawag dyan?
So, ang pag-testing kasi nito, kailangan lumagpas ng 3 minutes.
Opo.
Para pag hindi siya nag-reboot ng 3 minutes, ibig sabihin, ito ang problema.
Ayun po naka-on.
Oo. Kapag pinalitan natin ng ito, meron ako dito na galing sa original na phone. Nung pinalitan ko ng charging flex, 4 minutes na hindi pa nagre-restart.
Opo.
So, ang pinakasolusyon natin dito, papalitan natin ng charging flex.
Ito po siya.
Hindi, ito po yung sa akin. Bali yung pinang-try ko pa lang para malaman natin kung ano yung pinaka-problema.
Yun po yung nakikita niyong sira na.
Ito po talaga yung sira.
Oo.
Ito.
Opo. Ano pong tawag dyan?
Charging flex.
Charging flex. Tama ka ngayon. Charging flex niya.
So may problema pa, may naging problema pa. Pero ito, cargo ko na to. Kasi nung binaklas yung LCD ninyo, bumigay. Pero walang problema dito kasi papalitan ko to.
Pero okay po yung LCD.
Hindi, nagguhit eh.
Ah.
So walang problema dito, papalitan ko ng bagong LCD. May mga pagkakataon talaga na ganyan, pagka lalo na pagka yung itong LCD mo kasi palit na rin to.
Ah, napalitan na po na rin po yan.
Oh, hindi ito yung recap. Pag may mga, ang mga original kasi kailangan ganito yung itsura. Wala siyang mga ganito, mga sulat na ganyan. Ibig sabihin niyan, ito yung tanda na galing sa yung unang gumawa. Ang original na hindi pa na napapalitan ganyan.
Wala pong sulat.
Walang sulat tsaka yung mga ito, wala na ito kahit tanggalin mo, wala yan.
Opo.
Pinangdidikit lang yan dito.
Bali parang ano lang po pala yan. Furnish.
Oh, refurbish na lang pala to.
Oo.
Kasi ito, may mga tanda sila dito, yung mga sticker.
Opo.
Saan nyo ba ito nabili?
Sa Greenhills po.
Ah, sa Green Hill. So pag pinagawa nyo, 2.5.
Opo. Kasama na po yan.
Yung, oh, lahat, lahat, lahat.
Yung ano po. Opo.
So dito lang magkakameron tayo.
May tama po yung LCD niya.
Hindi, nung dumating dito walang tama, kaya cargo, kumbaga cargo ko yun. Oh, walang problema doon kasi meron naman tayong pamalit.
Ah. Opo.
Kasi since ang problema, ang hindi nababasa ng board ninyo dito, may sensor kasi dito sa charging flex na to.
Oo, yun lang.
So pagka nasira yon, hindi siya mariread ng CPU. Protection ng CPU na i-reboot niya yung sarili niya.
Kuya.
Kaya pala nagre-reboot siya lagi.
Oo.
Yan ang ano ni iPhone eh.
And after po namin magkasundo ng presyo ng aking kliyente, ay pinalitan ko na po ang charging flex ng kanyang iPhone 11. At kung feeling nyo po na parang pagpapalit lang ng LCD ang pagpapalit ng charging flex ng mga iPhone, ay tama po kayo ng feeling. Dahil feeling nyo lang po talaga yon sapagkat ang katotohanan po ay napakahirap po itong gawin dahil sa sobrang daming tornilyo na magkakaiba ng sukat, ay baka mas lalong masira ang flex. Kahit kami pong halos araw-araw na po naming ginagawa ay hirap na hirap pa rin po kaming gawin. What's more pa kaya kung ang gagawa ay for DIY purposes lamang. Pero kung hindi po kayo kumbinsido sa sinabi ko, ay pwede nyo pong itry. But let me remind you po na do it at your own risk. Pero kung mahal mo po ang iPhone mo, ay hayaan mo na lang po na ang mga technician ang gumawa dahil sa safe pa ang unit mo at hindi ka pa mai-stress. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!